There's Mano Community. Magandang gabi sa inyo. Direk J R Del Rosario, Alon Creatives.
Okay, ngayon recall tayo kasi kahapon nag- nag-wrapping tayo ng pictures, di ba? Sige, punta tayo. Ito, student picture. Ito, sa baba. Yan, click mo.
Ito nga lang tech sa recording studio.
Local scene.
Yo. Yo kuya, anong ano mo sa papel mo rito sa ano sa Mano Community?
Um, ako, ako, pag dumating yung araw na pwede nang magturo, ako yung pwede maging magturo sa kanila ng mga basics sa music para matuto sila. Gaya ng mga paggawa ng beats, pag-mix. Nanonood lang to dati pero ngayon alam mo na. <laughs>
D O P Direk Ricky Discarte. Magandang gabi po.
Hello. Ay. Hello, hello. Sige. Ay.
So yun, nandito tayo ngayon
Kuya, third floor.
Muli kang, muli kang nag-ano ah.
sa Mano Community Center.
Alay ba?
Ayan, para local scene. Ayan naman si local scene.
Puro ganyan.
Sir,
Oh, Aya. Puro abs. Puro abs.
ano tawag?
Kuya third, start na yan yung ano sa department ng recording.
Hindi pa.
Pero soon, may meron din siya.
How soon? Inayos lang namin yung mga system. Kung ano magandang sistema.
Hmm. Abali magtuturo din dyan ng mga ano, recording.
Recording, beatmaking,
Hmm.
mixing, mastering.
Okay. So yun nga, dito tayo ngayon sa Mano Community. Dito sa Balot, Tondo. Ayan, na ino-organize ni Kuya Third Floor ng one seven Mob. Ayan. Tondo Supply, Street Code. Libot mo naman kami kuya rito sa ibang department na ito.
Ah, siyempre, ito, unang-una, ito yung studio. Siyempre, yung studio, kailangan ng artist.
Ayan. Dito kuya, ano dito kuya? Anong area naman to?
Ito, ito yung student area. Dito sila nag-ano. Nag-aaral yan. Tapos na yung klase nila. Pag ah, tapos ng klase nila, libre na sila, malaya na silang gumawa ng kahit anong gusto nila. Mag-Facebook, YouTube, mag-games, pwede na sila mag-games.
Hmm. Dito sa area na to kuya, ano naman to?
Ito, studio area, yan. Diyan sila nag-aaral ng mga, di sila photography, video, mga clips dito sila kukuha.
Try mo kahit two hundred.
Ito yung area niya.
Oh, okay.
Sige, try mo.
Galing. Ito kuya, matatagpuan kuya.
two one eight Balut Tondo. Ito yung office natin.
Ano?
Ito yung para sa music.
Office.
Yan.
Yung music studio natin. Inayos pa namin sistema para namin pagagalawin yung ano, sa music production. So, pero meron pa lang muna tayo.
Hmm.
Video editing, photography yan. Ito yung office.
Halos kakabukas pa lang nito, kuya, eh, no?
Oo, oh, bago lang to. Wala pang office. Wala pa ng mga table tsaka mga chairs.
Paano to, kuya? Ibig sabihin, kuya, lahat ng gastos dito.
Wala, lahat to galing sa donation ng mga um, mga nag-donate sa GoFundMe ni China Mac.
Oh. Galing, no?
Tapos na yung klase nila. Ayan, ayan.
Ilang, ilang, usually, kuya, ilang oras yung ano ng mga bata?
Two hours, two, two hours lang. Tapos, mga one month na workshop.
Hmm. Kuya, parang napansin ko, kuya, dun sa post ng Mano Community, parang may, yung may gastos sa pagkain. Ano yun? Ah, libre lang din o?
Yung pagkain libre. Libre, libre pag-aaral, libre uniform, libre pagkain. Ay yung dinidil namin na makakuha pa ng ibang um, um, sponsor para sa food ng mga bata. Para every class, every day, iba-iba yung mga kinakain nila. Tuwing Monday, meron na tayong pastil. Galing sa Pastilan.
Hmm. Shoutout sa...
Pastilan sa'yo, yan. Shoutout sa Pastilan sa'yo. Every Monday, nagpapadala sila ng pastil para sa mga kids. Sa Tuesday, Wednesday, wala pa tayo. So,
Bali, so ilang araw lang kuya yung pasok a week?
three, three times a week lang para hindi rin sila bugbog sa schooling.
Ah, tapos ilang yung ah, running hours nila, kuya, pag nag two hours lang.
Two hours, two hours sila. Oh. Two hours. Ito yung mag-ano ng anak nyo, pasok yung mga anak dito, mga anak nyo. Basta eleven to eighteen years old, punta lang sa page ng Mano Community Center. P M lang kayo doon, may sasagot doon. Video editing, um, graphic arts, photography, tsaka music production.
Ah,
Kadalasan yan, ah, uh, eight hanggang sixteen. Pero pag focus pa siya, hanggang, te-, hanggang twenty-two. Yan, si aperture ah. Check mo.
direct. Ano yung tinuturo ngayon natin dito sa...
Ano tayo? Ah, uh, depth of field, aperture. Sa camera tayo. Yan.
Oh, kasama rin to direct sa ah, ano ng Mano Community, no?
Photography. Oo. Yes, syempre. Oo naman.
Galing.
Ano? Baba pa. Madilim na. Madilim yan. Binibilisan mo yung up. Dapat, dapat, pag nag-aangat tayo ng aperture, nagbababa tayo ng shutter speed. Kasi,
Kuya, ilang taon ka na po?
Hmm. Sampu. Sampu po.
ten po. Wow. Ah, ba't gusto mo matuto niyan?
ganun tayo, mag no choice na
Hmm?
Ba't, ba't gusto mo pong matuto niyan?
tayo. Sige na. Sige, sige, ano na shutter speed.
Gusto ko po matuto mag-edit.
Sige, pwede ka pa magbaba hanggang ten.
Hmm, galing.
Nakikita ko po yung tatay ko eh.
Ah, nakikita mo yung papa mo.
Yan.
Naggaganyan din. So, kaya gusto mo matuto rin.
Hmm, opo.
Very good.
Ito lang.
Yan. Okay, focus mo to.
Direk, ilang taon yung tinuturuan mo na yan?
Ha?
Ilang taon po yan?
Ilan taon ka ngayon?
Sampu po.
Sampu. Eh, ngayon, nag-photography class siya. Okay, tignan mo nga.
Yan, para makita talaga yung ano, value.
Blurred eh. O, isa pa, liwanag mo pa. Kailangan ito, yung pag-focus mo, kuya. Sige, isa pa. Yung pag-ikot, kailangan dahan-dahan lang. Tignan mo mabuti kung maliwanag ba silang lahat. Sa harapan. Ayan, testing mo yan. Click.
Kahit ganyan lang, kahit logo lang, okay na yan. Ganyan, okay na yan.
I S O na eight hundred.
three hundred.
Yes, try mo.
Oo.
Click mo. Ayan, sige. Click.
Founder, di ba? Wala tawag
Ayan, testing mo naman. Click mo.
Founder.
Sige, silip. Tapos kuya, focus ha. Focus. Focus mo dito. Kailangan ma-focus mo to. Ikot mo yung focus ha. Focus, focus, focus.
O O G.